Mayroon ba tayong mga anghel na tagapag-alaga? Ang mga anghel ay makapangyarihang mga ministro at mandirigma. Binalaan tayo ng anak ng Diyos na huwag hamakin ang sinuman sa kanyang maliliit na bata, maging mga bata man o mga bahagi ng kaharian. Sa Mateo eight ten, sinasabi, "Mag-ingat na huwag mong hamakin ang sinuman sa maliliit na ito, sapagkat sinasabi ko sa inyo na ang kanilang mga anghel sa langit ay laging nakikita ang mukha ng aking amang nasa langit." Upang bigyang diin ang kanilang kahalagahan, binanggit niya na ang mga anghel na ito ay palaging nasa presensya ng Diyos na pinagmamasdan ang kanyang mukha. Dito, malamang na ang mga anghel ay tumutukoy sa mga anghel na tagapag-alaga. Sinasabi sa Hebreo one fourteen, hindi ba't ang lahat ng mga anghel ay naglilingkod ay mga espiritung sinugo ng Diyos upang maglingkod, sumama at magprotekta sa mga magmamana ng kaligtasan? Tiyak na oo, sa kontekstong ito, ang maliit ay maaaring ilapat kapwa sa mga naniniwala dito at sa maliliit na bata. Ito ay isang mahalagang sipi tungkol sa mga anghel na tagapag-alaga. Walang alinlangan na ang mabubuting anghel ay tumutulong sa proteksyon. Ipinadala ng Diyos ang kanyang anghel upang protektahan si Daniel. Sa Daniel five twenty twenty-three, nang ang hari ay lumapit sa yungib ng mga leon, tinawag niya si Daniel sa isang nagdadalamhating tinig. At sinabi ng hari kay Daniel, "O Daniel, na lingkod ng buhay na Diyos, ang iyong Diyos na iyong pinaglilingkuran na palagi ay nakapagligtas sa iyo sa mga leon." Sumagot si Daniel sa hari, "O hari, mabuhay ka magpakailanman. Sinugo ng aking Diyos ang kanyang anghel at tinakpan ang mga bibig ng mga leon upang hindi nila ako saktan, sapagkat ako ay nasumpungang inosente sa harap niya. At gayon din sa harap mo, O hari, wala akong ginawang kasalanan." Si Haring Darius ay labis na nasiyahan at inutusan si Daniel na ilabas sa hukay, at sa gayon ito ay ginawa at walang nakitang tanda ng pinsala sa kanya, sapagkat siya ay may pananampalataya at lubos na nagtiwala sa kanyang Diyos. Sa kabanatang ito, isa sa pinakakilala sa Bibliya, si Daniel ay nabubuhay sa ilalim ng pamamahala ng Persya. Siya ay itinaas ni Haring Darius sa posisyon ng isa sa tatlong gobernador sa one hundred twenty-two satrapa.
Dahil sa mahusay na espiritu na ipinakita ni Daniel, naisip ni Darius na ilagay siya sa pinuno ng buong kaharian. Ang mga opisyal na inggit kay Daniel at batid na hindi nila siya maaakusahan ng anumang maharlikang paglabag na kumbinsi ang hari na gumawa ng batas na nagbabawal sa pagdarasal sa sinumang Diyos maliban kay Darius sa loob ng trenta araw. Ginawa rin ng utos na labag sa batas para kay Daniel na manalangin sa ibang nilalang. Kapag naitatag na ang batas, hindi na ito mababago. Nilagdaan ni Haring Darius ang utos, ngunit patuloy na nananalangin si Daniel sa Diyos ng tatlong beses sa isang araw at hindi nagtagal ay iniulat siya ng kanyang mga kaaway sa hari. Sinubukan ni Darius hanggang sa paglubog ng araw na palayain si Daniel, ngunit dahil sa hindi na mababawi ng utos, napilitan siyang itapon siya sa yungib ng mga leon. Sa kabila nito, pinasigla ng paganong hari si Daniel na sinasabing ang Diyos na patuloy niyang pinaglilingkuran ang magliligtas sa kanya. Si Dario, nag-aalala, tinalikuran ang kanyang karaniwang gawain sa gabi, nagayuno at natulog ng mas maaga. Ang nag-aalalang hari ay gumising ng napakaaga at tumakbo sa yungib na tagpuan ang Hudyong propeta na hindi nasaktan sa gitna ng mga leon. Gaya ng dati, ibinigay ng propeta ang lahat ng kaluwalhatian sa Panginoon. Ang aking Diyos ay nagpadala ng kanyang anghel at tinakpan ang mga bibig ng mga leon upang hindi nila ako saktan. Nakaranas si Daniel ng banal na proteksyon. Ang mga anghel ay isinugo din upang protektahan ang propetang si Eliseo at ang kanyang lingkod. Gawin nating muli ang senaryo. Ang sinaunang Aram, ngayon ang Syria, ay nakikipagdigma sa Israel, at ang hari ng Aram ay nabalisa sa katotohanan na ang propetang si Eliseo ay nakapaghula sa mga galaw ng kanyang hukbo na nag-aalerto sa hari ng Israel na nagbigay daan sa kanya na ihanda ang diskarte sa pagtatanggol ng Israel. Nagpasiya ang hari ng Aram na magpadala ng malaking pangkat ng mga kawal sa lungsod ng Dotan upang hulihin ang propeta ng Diyos, si Eliseo, upang hindi na niya matulungan ang Israel sa digmaan, kahit na ang pinakasimpleng mga plano ng hari ay maaari lamang mapisa sa kanyang tolda, dahil inihayag ni Eliseo ang mga ito ng detalyado sa hari ng Israel na nagpapahintulot sa kanya na gawin ang kinakailangang mga hakbang sa pagtatanggol. Walang bagay na inililihim sa Diyos.
Batid niya ang bawat hakbang ng mga kalaban ng Israel. Bagamat ang mga kaaway ng Israel ay nagplano ng mga masasamang gawain upang sirain sila, iniingatan sila ng Diyos. Ang hari ng Israel ay kumilos ng tama sa pagbibigay pansin sa propeta ni Yahweh. Nang ipaalam ni Eliseo sa hari ng Israel ang tungkol sa mga aksyon ng Haring Aramean, hindi lamang ito nagpakita ng lakas para kay Eliseo, hindi lamang nagpakita ng banal na proteksyon sa kanya, ngunit ipinahayag din sa hari ng Aram na si Yahweh ang tagapagtanggol ng Israel. Nakatanggap si Eliseo ng maraming impormasyon mula sa Panginoon tungkol sa mga plano ng mga kalaban ng Israel na nagdulot ng matinding galit sa hari ng Aram. Sa Don Hari Finbit eighteen seventeen, nang malaman ng hari ng Israel ang intensyon ng hari ng Aram na hulihin si Eliseo, pinunit ang kanyang damit sa kawalan ng pag-asa, pinatibay siya ni Eliseo, na hiniling kay Naaman na lumapit sa kanya upang malaman ang tunay na propesya sa Israel. Dumating si Naaman kasama ang kanyang mga kabayo at mga karo at huminto sa pasukan ng bahay ni Eliseo. Ang huli na hindi nabighani ay nagpadala ng isang mensahero na may mga tagubilin para kay Naaman na maghugas ng pitong beses sa Jordan at magpadalisay. Palibhasa'y nakikita ang mga puwersa ng kaaway na nakapalibot sa lunsod. Ang lingkod ni Eliseo ay sumigaw na natatakot kung ano ang gagawin. Gayunpaman si Eliseo na may mga mata ng pananampalataya ay tiniyak sa kanya na ang mga kasama nila ay mas marami. Ito ay umaalingawngaw sa pangaral ni Apostol Juan sa mga mananampalataya na nagsasabi na siya na nasa inyo ay mas dakila kaysa sa nasa sanlibutan. First Juan chapter four. Kapag tayo ay nakahanay sa Diyos, ang ating mga kalaban ay palaging nahihigitan. At si Eliseo ay nanalangin, Panginoon, buksan mo ang kanyang mga mata upang siya ay makakita. At binuksan ng Panginoon ang mga mata ng alipin, na pagkatapos ay nakita ang mga burol na puno ng mga kabayo at mga karo ng apoy sa palibot ni Eliseo, ayon sa Tuwan Hari six seventeen. Nang lumapit ang mga Arameo, nanalangin si Eliseo sa Panginoon na hinihiling sa kanya na bulagin sila, at ginawa ito ng Diyos gaya ng hiniling ng propeta. Nang magkagayoy dinaya ni Eliseo ang mga Arameo na sinasabi, hindi ito ang daan o ito ang bayan, sumunod ka sa akin at dadalhin ko kayo sa lalaking inyong hinahanap.
At dinala niya sila sa Samaria. Ang panalangin ni Eliseo ay sinagot ng Panginoon at nakita ng kanyang lingkod ang hukbo ng Diyos. Si Eliseo ay napaliligiran ng isang pader ng banal na proteksyon na kinakatawan ng mga kabayo at mga karo ng apoy. Pagkaraan ng maraming siglo, isinulat ni Apostol Pablo na dapat nating ihanda ang ating sarili sa proteksyon ng Diyos upang hindi tayo mabigla. Nagpadala rin ang Diyos ng kanyang mga anghel upang tulungan si Hagar. Si Hagar ay isang kabataang Ehipsyo, isang alipin ni Sarai, asawa ni Abram, na kalaunan ay tinawag na Abraham. Matapos magpakita ang Diyos kay Abram at nangako sa kanya ng isang lupain at mga inapo, lumipas ang sampung taon nang wala silang anak ni Sarai. Dahil sa kawalan ng pasensya, kinuha ni Sarai ang mga bagay sa kanyang sariling mga kamay at ibinigay si Hagar sa kanyang asawa na nagmumungkahi, "Sipingan mo ang aking lingkod, marahil ay magkaanak ako sa pamamagitan niya." At sinunod ni Abram ang kanyang mga tagubilin na nagresulta sa pagbubuntis ni Hagar. Bagaman ang sitwasyon ay pinukaw ni Sarai, nagalit siya kay Hagar nang magsimulang ipakita ng dalaga ang kanyang pagbubuntis. Nang maglaon, nanganak si Hagar ng isang anak na lalaki kay Abraham na pinangalanan niyang Ismael. Nang ipanganak ang anak ni Abraham at Sarai na si Isaac, labing apat na taon na ang lumipas mula nang magsimula ang kwento ni Hagar. Sinimulan ni Ismael na tuyain si Isaac dinagtagal pagkatapos ng kanyang pag-awat, at iniulat ni Sarai ang pangyayari kay Abraham na hinihiling na paalisin si Hagar at ang kanyang anak, na sinasabi na si Ismael ay hindi dapat maging tagapagmana kasama ni Isaac, ayon sa Genesis twenty-one ten. Si Abraham, bagaman nagdadalamhati, ay naglaan ng mga panustos para kina Hagar at Ismael at ipinadala sila sa ilang, kung saan sila ay gumala ng walang patutunguhan. Nang maubos ang mga panustos ni Hagar, inilagay niya si Ismael sa lilim ng isang palumpong upang hindi ito magdusa sa init at lumayo upang hindi masaksihan ang pagkamatay nito. Ang Panginoon, nang marinig ang pag-iyak ni Hagar, ay inaliw siya at kinausap siya mula sa langit. Sa Genesis twenty-one seven to twenty, narinig ng Diyos ang boses ng bata at tinawag ng anghel ng Panginoon si Hagar, na tiniyak na huwag siyang matakot dahil pangangalagaan ng Diyos si Ismael. Binuksan ng Diyos ang mga mata ni Hagar upang makakita siya ng isang balon ng tubig, kaya nailigtas ang buhay ng kanyang anak at ipinakita na kahit sa pagkatapon, hindi sila pinabayaan.
ngunit sa ilalim ng pagmamatyag at proteksyon ng mga anghel. Tinawag ng Diyos si Hagar mula sa langit at sinabi sa kanya, "Anong bumabagabag sa iyo, Agar? Huwag kang matakot, sapagkat narinig ng Diyos ang tinig ng bata mula sa kanyang kinaroroonan. Bumangon ka, buhatin mo ang bata at hawakan mo siya sa kamay, sapagkat gagawin ko siyang isang malaking bansa." At binuksan ng Diyos ang mga mata ni Agar at nakita niya ang isang balon ng tubig. Pumunta siya, nilagyan ng tubig ang walang laman na balat at ipinainom sa bata. Ang Diyos ay kasama ni Ismael at siya ay lumaki at umunlad, nanirahan sa disyerto at naging bihasang mamamana. Nakaranas din si Elias ng proteksyon sa pamamagitan ng mga anghel. Pagkatapos ng paghaharap sa bundok Carmel, galit na galit si Jezebel. Nagpadala siya ng mensahe kay Elias na nanunumpa na sa susunod na araw, papatayin niya siya tulad ng mga propetang pinatay niya. Ang Foreign Hari nineteen one two ay nag-uulat na sinabi ni Ahab kay Jezebel ang lahat ng ginawa ni Elias, kasama na kung paano niya pinatay ang lahat ng mga propeta sa pamamagitan ng tabak. Pagkatapos ay nagpadala si Jezebel ng isang mensahero upang sabihin kay Elias, "Naway parusahan ako ng mga Diyos ng mahigpit kung bukas ay hindi ko gagawin ang iyong buhay kung ano ang ginawa ng kanilang buhay." Si Elias, na natakot sa banta, ay tumakas sa malayo na sumasaklaw sa isang distansya na katumbas ng isang one hundred milya na ultramarathon, sinusubukang tumakas. Gayunpaman, hindi niya nagawang pagtagumpayan ang kanyang takot at magpatuloy. Ang anak ng Diyos ay nasa sentro ng kalooban ng Diyos, anuman ang lugar, at ito ang pinakaligtas na lugar sa mundo para sa kanya. Dumating si Elias sa disyerto at umupo sa ilalim ng isang puno, nagnanais na mamatay. Sa Parnos Hari Ununayta sa Pilusepe, siya ay nahiga at natulog sa ilalim ng isang puno ng enebro at hinipo siya ng isang anghel na nagsasabi, "Bumangon ka at kumain." Nakita ni Elias ang isang tinapay na inihurnong sa ibabaw ng mainit na uling at isang banga ng tubig sa tabi ng kanyang ulo. Kumain, uminom at humiga ulit. Ang anghel ng Panginoon ay bumalik sa ikalawang pagkakataon. Hinipo siya at sinabi, "Bumangon ka at kumain, sapagkat ang paglalakbay ay napakahaba para sa iyo na walang sapat na pagkain." Karagdagan pa, binibigyan tayo ng impormasyon tungkol sa anghel na nagbabantay sa mga anak ng Diyos sa aklat ng Daniel. Binanggit sa Daniel twelve one Na sa panahong iyon, si Michael, ang dakilang prinsipe ng anghel na nagpoprotekta sa mga anak ng iyong bayan, ay babangon at magkakaroon ng panahon ng kaguluhan na hindi pa nangyari mula nang umiral ang bansa hanggang sa panahong iyon. Ngunit sa panahong iyon, maliligtas ang iyong mga tao, lahat ng nakasulat sa aklat ng buhay. Pagbabalik sa Mateo six ten, ang salitang kanila ay isang kolektibong panghalip sa Griego at tumutukoy sa katotohanan na ang mga anghel sa pangkalahatan ay naglilingkod sa mga mananampalataya. Ang mga anghel na ito ay inilalarawan bilang palaging nanonood sa mukha ng Diyos upang makinig sa kanyang utos at tumulong sa isang mananampalataya kung kinakailangan. Ang mga anghel sa talatang ito ay hindi lumilitaw na partikular na nagbabantay sa isang tao, ngunit sa halip ay matulungin sa Ama sa Langit. Kaya ang pagkilos ng tungkulin o pagbabantay ay tila higit na nagmumula sa Diyos kaysa sa mga anghel, na lubos na makatuwiran dahil ang Diyos lamang ang may kakayahang magkaroon ng omniscience. Alam niya ang bawat mananampalataya sa lahat ng oras at siya lamang ang nakakaalam kung sino sa atin ang nangangailangan ng proteksyon sa anumang oras. Dahil palagi nilang nakikita ang kanyang mukha, ang mga anghel ay handang tumulong sa isa sa kanyang maliliit na anak. Sinasabi sa Mateo eight ten, "Mag-ingat na huwag hamakin o hamakin ang isa sa maliliit na ito, sapagkat sinasabi ko sa inyo na ang kanilang mga anghel sa langit ay laging nasa harapan at patuloy na tumitingin sa mukha ng aking Ama na nasa langit." Ang isang tao ay hindi maaaring makasagot ng mariin mula sa kasulatan kung ang bawat mananampalataya ay may nakatalagang personal na anghel na tagapag-alaga. Ngunit, gaya ng nabanggit kanina, ginagamit ng Diyos ang mga anghel para maglingkod sa atin. Biblical na sabihin na ginagamit niya ang mga ito gaya ng paggamit niya sa atin. Ibig sabihin, hindi niya kailangan sila o tayo sa anumang paraan upang matupad ang kanyang mga layunin, ngunit pinipiling gamitin ang mga ito at tayo anuman. Sa huli, hindi alintana kung mayroon tayong itinalagang anghel na tagapag-alaga o wala, mayroon tayong mas malaking katiyakan mula sa Diyos. Kung tayo ay kanyang mga anak sa pamamagitan ng pananampalataya kay Kristo, kung gayon ang lahat ng bagay ay sama-samang ginagawa niya para sa ating ikabubuti.
At hinding-hindi tayo iiwan o pababayaan ni Hesukristo. Kung tayo ay kasama ng isang Diyos na maalam, makapangyarihan sa lahat at mapagmahal, mahalaga ba talaga kung mayroon tayong anghel na tagapag-alaga na may limitadong kakayahan na nagbabantay sa atin? Sinasabi sa Roma eight twenty-eight to thirty, at alam nating may malaking pagtitiwala na ang Diyos na lubos na nagmamalasakit sa atin ay gumagawa ng lahat ng bagay sa ikabubuti ng mga umiibig sa Diyos, para sa mga tinawag ayon sa kanyang layunin. Para sa mga kanyang nakilala, minahal at pinili noon paman, itinakda din niya na maging katulad ng larawan ng kanyang anak at sa huli ay makibahagi sa kanyang ganap na pagpapabanal upang siya ang maging panganay, pinakamamahal at pinakaparangalan sa maraming mananampalataya. At yaong mga itinalaga niya ay tinawag din niya, at ang mga tinawag niya ay inaring ganap din niya na ipinahayag silang malaya sa kasalanan ng kasalanan. At yaong kanyang inaring ganap ay niluwalhati din niya na itinaas sila sa isang makalangit na dignidad. Hinihikayat tayo ng Hebreo three six na magkaroon ng karakter na malaya sa pag-ibig sa salapi, pag-iwas sa kasakiman at pagiging etika sa pananalapi, kontento sa kung ano ang mayroon tayo, dahil sinabi niya, hinding-hindi kita iiwan, ni pababayaan, ni pababayaan kang walang suporta, ni iiwan kang naghihikahos, ni papaluwagin ang pangangalaga ko sa iyo, tiyak na hindi. Kaya't nakatagpo tayo ng kaaliwan at kumpiyansa na sabihing, ang Panginoon ang aking katulong sa oras ng pangangailangan. Hindi ako matatakot. Ano ang magagawa ng tao sa akin? Ipinahayag ng salmista, naway ipagtanggol ka ng Diyos ni Jacob na magpadala ng tulong mula sa santuwaryo at alalahanin ang lahat ng aking mga handog. Ang iba ay nagtitiwala sa mga kabayo, ang iba sa mga karo. Ngunit ang Diyos ay magiging depensa sa mga lumalakad sa tipan. Kapag ang iba ay bumagsak, sila ay tatayo, sapagkat ang Diyos ang kanilang depensa. Pinananatiling abala ni David ang mga anghel, anupat hindi siya natalo sa labanan sa lahat ng kanyang mga araw. Madalas na hinahabol ni David ang kanyang mga kaaway sa tulong ng mga anghel. Sinasabi sa Awit thirty-five five seven, maging parang ipa sa hangin at hahabulin sila ng anghel ng Panginoon. Maging madilim at madulas ang kanilang mga landas at ipapatisod sila ng anghel ng Panginoon. Sinasabi sa Awit ninety-one eleven twelve, sapagkat iuutos niya sa kaniyang mga anghel tungkol sa iyo, na ingatan ka sa lahat ng iyong mga lakad. Sa kanilang mga kamay ay aalalayan ka nila upang ang iyong paa ay hindi madapa sa bato. Ang mga anghel ay naaantig ng isang hindi masasayang pag-ibig para sa Diyos at masigasig na makita ang kalooban ng Diyos na natupad kay Hesukristo sa atin. Si David ay nagsasalita tungkol sa mga anghel, siya na tumatahan sa lihim na dako ng kataas-taasan ay magpapahinga sa lilim ng makapangyarihan sa lahat, sapagkat iuutos niya sa kanyang mga anghel tungkol sa iyo, na ingatan ka sa lahat ng iyong mga lakad. Aalagaan ka nila sa kanilang mga kamay upang huwag mong iuntog ang iyong paa sa bato. Awit ninety-one one at eleven to twelve.